Good morning, good morning! So ayun guys, nag-harvest na tayo ng ating ampalaya. Ang kinis-kinis pa naman niya guys, sana all. So ayan guys, i-flex ko sa inyo. Isang puno lang siya yan guys. Ayan siya, hinarvest namin kahapon. At marami pa siyang mga bunga guys, medyo maliliit. Ayan lang yung puno niya guys. Oh, so ayan, isa lang siya. At ayan yung may bunga pa siya. So ayan, binalot ko siya uli ng plastic guys, para hindi siya masyadong mabilad sa init at hindi tusukin ng mga insekto. Ayan guys, harvest time. Thanks for watching guys. Till my next video.